Yan, ito na mga lods, yung project natin. Yan. Bali, ni-convert na natin mga lods sa 18650 papunta dito sa headlight mga lods. Yan. Bali walang linang-linang, stick glue o gun glue. Yan, basta wag tayo magkakamali dito sa positive negative niya mga lods papunta doon. Itong wire na ginamit natin mga lods, cable ng USB charger yan mga lodi. Yan, makapal-kapal to mga lodi. Kasi original na cord ng iPhone to mga lod, USB cord ng iPhone. Tinanggal na lang natin to mga lodi. Oh. Itong ano niya. Bali try natin mga lods kung gagana siya. Bali yung on off niya mga lods nandito na. Di na, wala tayo kasing panghinang. Ito yung on off niya mga lods. Bali wala tayong panghinang mga lods. Kaya dito na lang siya. Dito na lang yung on off niya. Hindi natin may punta dito mga lods dahil wala tayong panghinang. Lagay natin sana dito. Kasi hindi na magpapangsyon to. Dahil tinanggal na natin yung on off niya dito mga lods. Ito yung on off niya. Oh. Yan. Ito. Bali rekta na natin kasi tinanggal natin yung module niya papunta dito mga lodi. Kaya i-try natin mga lods. Yan. Bali 80% pa lang naman to. Tignan natin kung malakas siya mga lods. Yan, nag-ilaw siya. Post natin na yun. Yan, press. Bali 100% pala siya mga lods. 4. Ito, nag-ilaw na siya mga lodi. Yan. Lakas mga lods oh. Maaraw pa yan mga lodi. Yan, malakas siya mga lodi oh. Maaraw pa yan. Mas lalo pa gabi mga lods. Kitang kita yung puti niya mga lodi oh. Lakas oh. Obserbahan natin mga lods kung mag-iinit tong bulb niya mga lodi. Ito, tong bulb.
Huwag lang natin pagsabayin na kasi mag-i-spark tong bulb nito pag magcha-charge tayo na naka-headlight tayo mga lods. Mas mabuting huwag natin pagsabayin. Yan. Hindi naman nag-iinit mga lods. Kapag pangit yung pagka-jumper niyan mga lods, mag-iinit to. Yan, okay naman siya mga lodi. Yan yung ano natin, oh, lakas oh. Kasi 4. Bali, ang isa nito 25 25 ay 2580 milliampere. Bali 25 times 4. Yan. Bali ilan na yon? Wala tayong calculator. Calculator nyo na lang mga lods. 25. Bali maabot na lang ng 10,000 milliampere itong laman ng voltahe natin mga lods. Pero ang output na ito papunta dito mga lods, 5 points, 3.7 volts. Yan, 3.7 volts yung gumagana mga lodi. Lakas oh. Oh. Maaraw pa yan, mas lalo pag gabi mga lods. Ayan oh. Lakas. Obserbahan natin mga lods kung kakayanin ng 4 na oras tong bulb niya. Itong LED bulb niya mga lodi. Yan. Ito sana ilagay natin bulb. Mas huwag na yan. Ano, lakas. Bali try naman natin ngayon mag-charge mga lodi. Ganyan muna, nakailaw mga lods para antabayan natin baka mag-init. Ganyan ang jumper niya mga lodi. Papunta dito sa box. Yan. Palabas. Tapos ito yung kinacharge natin mga lods. Walang indicator na mag blue blue kasi. Hindi natin alam. Pero okay na siguro to. Full charge na. Yan. Bali habang tinatry natin yan, break in natin yung bulb niya mga lods kung mag-aaberya. Dito naman tayo ngayon mga lodi. Bali tanggalin na natin yung saksakan niya mga lods. Tanggalin lang natin saglit. Yan, tinanggal na natin yung saksakan niya mga lods. I-try natin ano ngayon, pandarin, i-switch natin kung gagana siya mga lodi. Yan.
Music.
Yan. Lakas mga lods. Mga lodi, oh.
Lakas. Yan mga lods, hanggang dito na lang. At baka makaka-copyright tayo mga lodi. Okay siya. Yan, okay naman siya mga lods. Tinanggal na natin dito sa saksakan natin. Ito naman ngayon mga lods, i-check natin kung yan, pinagpapawisan tayo mga lods. Anong init. Yan, okay naman mga lods. Hindi nag-iinit tong bulb niya mga lodi. Kayang-kaya niya itong 10,000 milliampere papunta dun sa bulb natin mga lods. Ito okay na. Gumagana naman siya mga lods. Assemble natin mamaya at break in natin. Hindi tayo makaka-copyright tayo kasi dito mga lods kung magpapatugtog tayo. Ito yung baterya niya mga lods. Upgrade natin. Tatlong baterya. Ito naman, dalawa dati. Ginawa nating apat. Ito, isa. Ginawa nating tatlo. Nagdagdag tayo ng dalawa. Ito naman, nagdagdag tayo ng dalawa. Kasi dalawa dati baterya nito. Dinagdagan natin. Yan. Bali, okay naman mga lods. Patay natin mga lodi at isasaksak naman natin ngayon siya. Kung magcha-charge siya mga lods. Yan. Yung off niya mga lodi. Yung indicator battery niya mga lods, full charge pa rin. After 30 minutes, wala pang nabawas mga lods. Yan, okay. Punta naman tayo ngayon dito sa charger area. Ito naman ang isasaksak natin ngayon mga lods. Ito yung USB cord niya. Yung yan, yung itim na yan. Madilim kasi. Hindi natin makita. Teka lang. Hindi nyo makita. Ito. Ito yung input niya mga lods, 5 volts. Huwag po nating ida-direct sa AC. AC connector to mga lods. Dun sa AC volts na charger, hindi po pwede. Kasi convert na to sa DC-DC volts. Bali ito, meron tayong 12 volts DC DC volts. DC-DC charger. Yan mga lods. Ito gamitin natin cord niya. Ay hindi, itong cord na isa. Nasaan na? Ito. Bali yung isa type C. Ito hindi type C ito mga lods. Yan. Yung cable wire niya. Ilagay natin mga lods kung magcha-charge siya. Kung magcha-charge siya na hindi iilaw yon mga lods. Dapat hindi iilaw yon mga lodi pag na-charge natin.
Ito, ilagay natin dito. Dapat hindi ilaw to pag chinarge natin mga lods. Kung umilaw siya mga lods, magpapanibago tayo ng jumper mga lodi. Sana hindi umilaw para hindi na tayo mag-jumper. Dahil wala tayong panghinang mga lods. Saksak lang natin mga lodi. Yan mga lods, nagcha-charge siya mga lodi oh. Yan. Indicator niya, isa na lang. Ang bilis mag-charge mga lodi oh. Bumili siya mag-charge, hindi dapat ganyan yung ano niya, indap niya. Bumilis, fast charger to mga lods. Pumunta doon sa DC-DC natin na charger. May indicator din to, blue. Yan, yellow, ay blue, yellow, green. Magre-green yan mga lods. Papunta dito. May indicator tayo kung full charge na. Tapos dito, may indicator din tayo. Bali, ito na yung assemble natin mga lodi oh. Yan. Kikita nyo mga lods. Walang daya yan mga lodi ha. Baka sabihin nyo may daya. Ayan oh. Nagcha-charge siya mga lods. Papunta dito sa baterya. Yan, hindi naman siya nag-light mga lods. Success yung ano natin, yung connection. Yan. Bali, 2 module siya mga lods. May output tayo na 1A charger at saka 2A charge. 2A, yung 1A sabi 1 ampere yon mga lods. Ito naman 2A, 2 amperes mga lods. Yung kayang i-output sa ating cellphone. Pag na full charge natin to mga lods, magano yan, tignan natin kung mag-i-stop siya mga lods. Antabayanan natin para sigurado tayo. Dapat may monitorin natin tong baterya mga lods kung nagiinit at saka itong wire. Tapos dito kung nagiinit. Yan, wala. Tapos dito. Yan, success. Tapos ito naman, habang nagcha-charge tayo mga lodi, ito naman ang assemble natin. Yan. Okay na to. Diyan lang kayo at assemble natin mga lods. At 1 bar na lang naman ang kailangan natin para para full charge na to mga lods. Yan. Bali, isa lang yung nagblink. Pag dalawa yung ilaw niya, nasa 40% o 60%. Pag nasa tatlo, 80%. Pag nasa, yan, pag yung umiindap na yan, bali ano na yan, 100% na mga lods. Bali, more than 10,000 milliampere.
Yung kaya niya. Milliampere. Yan, sana maging successful para tatagal tayo sa kabukiran mag-ilaw mga lods. At may bagyo dito na signal number 1 dito sa Isabela mga lods. Ito naman, itong ano, success na to mga lodi. Ang lakas, dumudungdong. Lumakas tong speaker natin mga lods. Bali, iayos na natin mga lods. Hanggang dito lang. At update ko kayo mga lodi.